Itong bagong endorsement?
Hmm, ang ganda ng pasok. Fingers crossed sana magtuloy-tuloy and um, yan, bagong pamilya, um, bagong more than just endorsement, ang galing nakikita mo yung kwento nila na very inspiring and um, nakakatuwa kasi ang bata nila pareho and sobrang hardworking.
Mm.
So, yeah, gagawin ko yung kaya ko para matulungan yung company.
Yung projects na talagang pumipili ka ng projects na para sa lahat, pambata, pangmatanda, panglalaki, pang ano.
<laughs>
Napansin mo ba yung lahat ng mga endorsements mo, 'no?
Medyo, opo, medyo. Kasi gusto ko siyempre yung makaka-relate sila sa lahat and alam ko na ito, makita nila na very me kasi kilala nila ako na sweet tooth talaga. So, um, yun, siyempre dapat yung endorse mo, yung totoo talaga, yun yung gusto mo talaga. So, I'm very careful with that.
Ah, natural beauty.
Ha?
<laughs> Nag-viral yung ah, pictures mo. Ah, posted by Legend Valley.
Yeah. Natural beauty.
Ano?
Ay, yung sa Bora.
True.
Wow, thank you!
<laughs>
Eh, si J V nagpicture nun. For Bench po yun eh. Um, nagpunta kami for Bora for the summer campaign for Bench
Hmm.
Makinis na makinis.
and wow, thank you.
Ah.
And um, Ivy <laughs> and Ponds.
So, paano mo na-achieve yun?
Yun lang, tulog. Nakakatulog ngayon kaya iba rin alam mo yung skin pag nakakapahinga. And yun, si J V magaling mag-picture, Kuya Morris.
Tulog na tayo, Mars.
Natural beauty.
Yeah, thank you. <laughs> Thank you.
<laughs> Okay, share natin, ano, excited si Piolo at uh, Director Joyce Bernal, ano, dahil ah, sinabi na nila sa amin na meron silang project para sa iyo.
Yes naman, natural.
The parking lot attendant.
Ah, um, nasabi lang ni Papa P, um, kailan ba?
<laughs>
Kailan ba yung Star Magic Party? Kahapon po yun, o isang araw? Nasabi niya and sabi ko, open naman ako kung meron silang ipipitch, open ako to listen. Pero, ayun, marami namang, ano, maraming plans. Then, of course, may Star Cinema also. So, yun, ika-consult ko rin of course Star Magic before taking that step.
Okay. Uh, but but they really want you, no? At uh, talagang overjoyed sila na nakausap ka nila about the project.
Um, wow, of course, I'm very excited kasi Papa P tagal, ang tagal na niya men-, na-mention, ganyan, kung open ako sa mga stories niya.
Especially si P J.
So, yeah, open naman and makikinig tayo. May, marami mga oras para makinig.
Forward to that.
Ilang ilang projects ang naka-line up sa inyo ni D J this year? Teleserye and movie.
Um, si D J po, um, meron siyang movie din, Alone this year. Ako, I'm still finalizing, pero, uh, maybe on, um, still finalizing kung ano yung magiging movie ko this year kasi hindi naman tayo, uh, pinamimitingan pa.
Mm.
And
Okay.
Pero teleserye meron din?
then for the teleserye, um, I'm open. So, nakausap din si Sir Deo kung may plan. So, gumagawa sila ng, or mag-meeting open namin kung ano yung concept na gusto ko talagang gawin na hindi ko pa nagawa. So, exciting year naman po for me. And yun, sana nga, gaya na sinabi ko kanina, magtuloy-tuloy itong mga magagandang nangyayari.
Mhm. Parang mula nag-pair kayo ni ni D J at naging open kayo sa sa relationship niyo, kung ano man meron kayo, parang ang ganda ng positive na dating, 'no?
Mm-hmm.
Positive vibes. Parang 'di ba dumaming endorsements, may mga projects.
Oo, Oo, siguro nakatulong din. At saka ang sarap na sa interview, open ko nasasagot yung mga tanong niya, walang filter, mas madali din <laughs> para sa amin yun. So, okay, okay lahat. And happy din ako kasi ang dami rin gagawin ni D J for this year, so you have to watch out for that.
May time pa ba kayo sa isa't, sa isa't isa?
Dapat. So, naka-block off ng Valentine's Day.
Ah, okay.
Anong plans?
Saan ito pwedeng i-share?
Anong plans?
Um, definitely magbe-beach kami, pero fina-finalize pa sa medyo fully booked na ang dami ngayon pupunta sa dagat ata sa Valentine's Day. So, inaano pa namin kung saan yung final, pero blocked off yun for us. And baka sama namin yung iba naming friends.
Kasi si D J
You miss, you miss Japan?
Oh my God, I love Japan. Ayun, actually, yun pa yung isang magandang blessing for twenty nineteen.
Sobra.
Kinuha kami ni D J as, um, Japan ambassadors and excited kami maku- makita niyo yung video na ginawa namin para makita niyo Hokkaido, Sapporo, yung, yung side na yun ng Japan.
Hmm.
Oseki?
Po.
Oseki ba?
Um, Sapporo, Hokkaido, Otaru, uh, um, Hiroshima.
Okay. Okay.
Yun, yun po yung mga inikot. Yung medyo hindi sa city.
Mm.
So,
Kathryn, excited
Maru- marunong ka na mag-Japanese.
Nag may app ako dinownload, nag-aaral ako. Gusto ko talaga, Tito, matuto.
Talaga?
Excited ka ba sa magiging turnout ng Valentine's na date ninyo or kung saan man?
Very good.
Kasi si D J mahilig siya mag-surprise, di ba? Pag may mga special occasion.
Occasion. Na-touch nga ako kasi siya yung nag-ano ngayon eh, na sabi niya magdagat kami kasi alam na doon naman talaga kami sobrang enjoy. So, buti na ayos yung schedule, pinayagan kami ng Star Magic, and excited ako of course kasi happy place namin pagdagat.
Nag-viral din yung pag pagsusot mo ng mga bathing suit. This time naman, mag-bathing suit ka ulit ba sa dagat?
Ay, depende.
Pap- i-share mo na ng bonggang-bongga. Si D J ba hindi na ba?
Depende po sa kanya kung di niya ako ipaparash guard ganyan. Pero magdadala ko pareho para kung anong mood niya, yun yung susuotin natin. <laughs> Ano, pero of course, nirespeto ko din naman kung bakit siya protective sa ganun. And wala namang problema sa akin. Basta makaswimming ko anong suot, bahala na.
Okay.
Who swims well?
Congratulations, uh,
Ah.
Sinong mas magaling lumangoy sa inyo?
more blessings.
Thank you.
Mas mag mas magaling lumangoy sa inyo ni Gia pagka nag-beach kayo?
Siya. Siya po. Ako hanggang ano lang, yung abot ko lang or gusto ko lang siya nakikita pero hindi ako ganun ka-comfortable sa super lalim. So inaalalayan niya ako pag ganun.
So may say si...
Kathryn, tanungin natin kasi di ba nung nasa Japan kayo, si Mami, nag nagpo-post siya sa Instagram, may nag-propose.
Kaya na na!
Linawin na natin, nag, sino ba ang nag-propose? Si D J ba at ikaw?
<laughs> Ay, naku, mga to kasi.
Kuya, pababa yung mic po.
And, ay, papapost ko sa kanila tonight na kasi nagkatawaan nun. Um, si mama yun, pati si Tito Do, you know, si yung parang nag-propose kasi ang tagal na nilang friends. So, Nag, naglokohan lang sila, tapos biglang, oh my God, nagulat din ako kasi nagsushoot kami buong day. Nung pinakita yun, sabi ko, nakakaloka kayo, mababaliw yung mga tao.
So, si hindi si D J ang nag-propose kay Kathryn?
Hindi, hindi po talaga.
Handa ka na ba sa proposal, Kathryn?
<laughs> Nagloloko lang po sila. Sa proposal?
Oo.
Hindi muna siguro. Um, open ako sa idea, pero kailangan pa namin magtrabaho pareho and baka too young pa ngayon.
So ready ka na, Kat?
Kat, may mas nadi-discover daw ng tao pag nagta-travel. Ano na-discover mo kay D J?
Hindi, ang tagal na namin nagta-travel together, parang, um, for, from yung first out of the country niya again, na-witness ko lahat yun. And I think, yung, wala akong new discovery sa kanya, pero nakikita ko yung maturity sa kanya through the years and I'm very proud.
Kathryn, ano meron sa relationship niyo ni T J? Parang hindi kayo affected ng mga kung anong mga negativity and then, ah, ano meron?
Ano, trust. Yun naman.
Ang tagal niyo na, di ba may five, five years na ba?
Huh? Magsa-seven.
Seven years na. So, anong meron?
Magsa-seven years din.
Ba't nagtagal? Kasi siyempre maraming, maraming stress, maraming conflict sa trabaho, sa showbiz life.
Mm. Trust lang. At saka, um, ano ba yung, yung sikreto namin? Ina-enjoy. Ina-enjoy at saka hindi namin, um, sinasakal yung isa't isa. Binibigyan ng buhay, may sarili siyang buhay, meron kami together. Tsaka dahan-dahan, hindi namin minamadali lahat.
At saka hindi ka nagpapa-apekto sa mga ibang tao, no? Sa mga bashers and all.
Yun naman eh, oo. Marami kasi mag, ano talaga, magta-try, pero at the end of the day, kami ni D J to eh, so parati kami nag-uusap. Pag may problema, pag-usapan. Nakakatulong yun.
Thank you, thank you. Um, any words, uh, about Maxi Mango?
Thank you guys! Of course, um, uh, thank you guys for coming and sana supportan niyo itong bagong family ko, Maxi Mango. Um, of course, open din sila for franchise. Ako nga, inaayos namin, baka mag-franchise din ako. So, I hope you give it a try and thank you for coming!
Thank you, Kat.
Thank you guys!